Isinagawa ng Israel ang mga pag-atake sa nuclear program ng Iran bilang bahagi ng operasyon Tumataas na Leon.
Uh, ayon sa Columbia Broadcasting System News, pinag-iisipan ni Pangulong Trump na suportahan ang Israel sa pag-atake sa mga pasilidad nuklear ng Iran batay sa maraming mapagkukunan.
Ang pinakamalaking hindi nuklear na bomba sa arsenal ng United States militar, ang Guided Bomb Unit fifty-seven A B Massive Ordnance Penetrator o Bunker Buster, ang tanging bagay na kayang sirain ang underground enrichment plant ng Iran sa Fordow.
Nag-aalala ang Iran sa United States dahil may hawak itong advanced na bunker buster bombs na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa kanila. Kayang sirain ng mga bombang ito ang mga underground base ng Iran na may konkretong pader. Kapag nawala ang mga base, mahihina ang rehimen at maaari itong maging sanhi ng pagbagsak nito. Dahil dito, desperadong umaasa ang Israel na sasali ang United States sa digmaan laban sa Iran. Tingnan natin ang sitwasyon. Una, dapat nating maintindihan na nahihirapan ang Israel na pabagsakin mag-isa ang mga target sa Iran. Sa Operation Rising Lion, ang nuclear sites ng Iran ay target ng Israel upang pigilan itong makagawa ng nuclear bomb. Pinakamahirap tamaan ang Fordow Fuel Enrichment Plant. Itinayo ito sa loob ng bundok sa timog ng Tehran at hilagang silangan ng Qom. Sa satellite imagery, makikita ang bundok na napapalibutan ng security perimeter na may mga tunnel papunta sa mga enrichment hall sa ilalim nito. Mayroong kabuang limang lagusan, kasama ang maraming nakatagong bentilasyon. Ang pasilidad ng enrichment ay may labing-anim na palapag at naglalaman ng humigit kumulang tatlong libong centrifuge para magpayaman ng uranium. Ilang taon na ang nakalipas, natuklasan ng International Atomic Energy Agency ang halos pambomba na ang grado na uranium sa Fordow. Ibig sabihin, uranium na pinayaman ng halos siyamnapung porsyento. Ang problema ay nakatago sa ilalim ng bundok, nasa tatlong daang talampakan pailalim. Ang pasilidad ay protektado ng pinalakas na konkreto. Inatake na ng Israel ang pasilidad, pero walang naiulat na malawakang pinsala sa ilalim ng lupa. Ayon sa International Atomic Energy Agency, na siyang nagbabantay sa lugar, operational pa rin ito. Malaking isyu yan dahil tiyak na sinusubukan na ng Iran na gumawa ng nuklear ngayon mula nang sila'y atakihin. At kung magpapatuloy sila sa pagpayaman ng uranium sa Fordow, maaabot nila ang weapons grade na antas ng enrichment sa ilang araw lang. Isang katulad na target ng Fordow ay ang pasilidad nuklear ng Natanz.
Ito ang unang malaking pasilidad ng Iran para sa enrichment na may mahigit labinlimang libo sentripuga. Ang mga sentripugang ito ay inilagay dalawampu't lima hanggang apatnapu't talampakan sa ilalim ng lupa, nababalutan ng makakapal na patong ng pinalakas na konkreto. Di tulad sa Fordow, labis na sinira ng Israel ang pasilidad na ito ayon sa satellite footage na ito. Tinanggal na ang supply ng kuryente, mga sumusuportang gusali at pilot fuel enrichment plant na nagdulot ng malaking pagkaantala sa Iran. Kahit walang direktang tamang Israel na tumagos sa ilalim ng bunker, nasira pa rin ang mga centrifuge. Ayon sa International Atomic Energy Agency, ang aming pagtataya ay dahil sa biglaang pagkawala ng panlabas na kuryente, malaki ang posibilidad na ang mga centrifuge ay matinding nasira kung hindi man tuluyang nawasak. Kailangan lang ng Israel ang tulong ng Amerika sa Fordow. Dahil kung parehong masira ang Fordow at Natanz, tuluyang mawawala ang nuclear program ng Iran sa ngayon. Kailangan nilang magtayo ng mga bagong enrichment hall na magkakahalaga ng bilyon-bilyon. Mahalaga rin ang mga nuclear site tulad ng Isfahan o Arak, pero hindi kasing estratehiko. Ito rin ang rason kung bakit hindi inilubog ng Iran ang mga ito para sa produksyon. Ngunit hindi lang ang programa nuklear ng Iran ang focus dito. Mahalagang aspeto ang programa ng mga misil ng Iran. Ayon sa United States, may tinatayang humigit kumulang tatlong libong ballistic missile ang Iran. Kung sakaling makabuo ang Iran ng sandatang nuklear, gagamitin nila ang mga misil para ihatid ang mga ito sa digmaang nuklear. Kahit walang nuklear na ulo, matinding pinsala pa rin ang magagawa ng mga misil na ito sa Israel. Sinusubukan ngayon ng Iran na maglunsad ng maraming misil sa saturation attack na layuning mapagod o maubos ang depensa sa himpapawid ng Israel. Ginagamit din ng Iran ang arsenal nito ng mga cruise missile at drone para rito. Pinapaputok nila ang daan-daan, kung hindi man libo-libong mga ito sa Israel para maubos ang kanilang mga missile sa depensa sa himpapawid. Kung may nakalusot na ballistic missile, magdudulot ito ng matinding pinsala sa mga sentro ng populasyon, base militar, at infrastruktura ng Israel, kahit pa gamit lang ang mga pangkaraniwang warhead. Upang maiwasan ito, tinatarget ng Israel ang mga pasilidad ng paggawa ng ballistic missile, imbakan, at lugar ng paglulunsad. Marami sa mga base ng missile na ito ay nakabaon sa ilalim ng lupa, kaya nangangailangan ng Israel ng mga bunker buster para sirain ang mga ito. Ang pasilidad malapit sa Khorramabad, kanlurang Iran, ay isang halimbawa nito. Ang Imam Ali Missile Base, na kilala rin bilang Missile City, ay nasa isang libo dalawang daan at animnapu't limang kilometro lamang mula sa Tel Aviv. Ipinapakita ng satellite footage ang kaunlaran nito. Ang complex ay nagsisimula sa isang entry control post. May lugar para sa mga tangke ng missile fuel at oxidizer sa timog kanluran. May dalawang lagusan na papasok sa isang bundok malapit dito. Dito naglagay ang Iran ng dalawang launch silo para sa mga ballistic missile. Makikita natin sa ibabaw ang mga pintuan ng launch. Ilang daang metro mula sa launch site, matatagpuan ang punong himpilan ng base, kung saan nakaistasyon ang mga commander ng I R G C. Sa dulo ng kalsada, may tatlo pang pasukan ng lagusan, posibleng papunta sa lugar ng imbakan. May karagdagang pasukan ng lagusan sa kabila ng lambak. Ilang daang metro mula roon, nagtayo ang Iran ng limang mas maliliit na storage bunker. Ngayon, kung lalayo tayo at titingnan ang lambak na mas malapit sa Khorramabad, makikita natin ang maraming aktibidad ng militar. Ito ang napakalaking Imam Ali Weapon Storage Facility na may dos dosenang mga bunker para pag-imbakan ng mga misil, bahagi at mga ulo ng bala. Ito ay isa sa pinakamalaking imbakan ng armas sa bansa at may mas mahalagang bagay pa sa ilalim ng buong bulubundukin. Nagtayo ang Iran ng isang buong underground tunnel network dito na tinatawag na Missile City. Dito nakaimbak ang libo-libong ballistic missiles, cruise missiles at mga drone. Ilang buwan lang ang lumipas, naglabas ang Iran ng propaganda video kung saan dalawang military commander ang nag-i-inspeksyon sa tunnel network. Pero patay na ngayon ang dalawang commander na ito dahil sila ay tinarget sa unang bugso ng mga pag-atake. At ayon sa Israel, mismong ang Missile City ay tinamaan din. Gayunpaman, hindi pa malinaw ang lawak ng pinsala, lalo na sa mga bahaging nakatago sa ilalim ng bundok. Malinaw na kayang magpaputok ng maraming missile ng Iran dahil patuloy ito sa pag-atake sa Israel. Maraming Iranian missile ang tumama sa mga target sa Israel. Kalat sa buong Iran, marami pang mga pasilidad sa ilalim ng lupa na katulad ng Missile City. Sa mabundok na lalawigan ng Kermanshah sa kanluran ng Iran, may malaking sistema ng lagusan na may iba't ibang base ng missile. Tinamaan na rin ng Israel ang mga base na ito, pero hindi pa rin tuluyang nawasak, kaya sa mga susunod na araw, magkakaroon ng karera sa pagitan ng dalawang panig. Kung mapabagsak ng Israel ang karamihan sa mga pasilidad ng paglulunsad ng Iran, may kalamangan ang Israel. Pero kung mapapahinain ng Iran ang depensa sa himpapawid ng Israel bago iyon, sila ang mauunang mangyari. Bukod sa, sa mga nuclear site at base ng misil, dapat din nating pag-usapan ang mga lider ng Iran at ang pamunuan ng militar. Ang layunin ng Israel sa digmaang ito ay maaring pagpapalit ng pamahalaan sa Iran. Ayon kay Punong Ministro Netanyahu, maaring patayin ang pinakamataas na lider na si Ali Khamenei upang matapos ang labanan. Hindi nakakagulat, maraming leader ng Iran at mga kumander ng Islamic Revolutionary Guard ang lumipat sa mga command at control bunker na nakatago sa ilalim ng mga bundok.
Hindi alam ng publiko ang mga lokasyon ng mga bunker na ito sa malinaw na mga dahilan. Kamakailan, sinabi ni Trump na alam niya kung saan nagtatago ang pinakamataas na leader at kahit nasa bunker, maaaring hindi pa rin siya ligtas. Mas advanced ang United States kaysa sa Israel sa larangan ng kakayahan, ngunit tingnan muna natin ang kakayahan ng Israel bago talakayin ang sa United States mamaya. Ang lahat ng lugar na ito ay may pagkakapareho kung kaya't nangangailangan ng espesyal na bomba para sirain ang mga ito. Ang mga missile na ito ay kayang tumagos sa lupa o matibay na konkreto. Dahil sa delayed fuse detonator system nila, sumasabog lang ang mga ito kapag naabot na ang kanilang mga target. May iba't ibang bunker buster bomb ang Israel na karamihan ay galing sa United States. Kasama rito ang J B U tatlumpu't siyam B, J B U tatlumpu't isa at J B U dalawampu't walo. Ang huli ang pinakamalakas na pag-aari ng Israel. Isa itong laser-guided na sandata na may bigat na apat hanggang limang libong libra. At sa pagsubok, kaya nitong butasin ang isandaan at anim na pung talampakang lupa at labing-anim na talampakang solidong konkreto. Matagal nang ginagamit ng Israel ang bombang ito sa Gaza, kasama ng mga hindi gaanong advanced na bersyon. Pero ang ilan sa mga bunker ng Iran ay mas malalim pa sa ilalim ng lupa kaysa kayang abutin ng J B U dalawampu't walo. Bukod pa rito, palaging naghahanap ang Iran ng mga bagong paraan para gumawa ng pinalakas na konkreto na nagpapahina sa bisa ng mga misil na ito. Ito'y bahagi ng dekadang labanan ng mga bunker at pampasabog nito. Ang isang panig ay pinatitibay ang mga materyales, habang ang kabilang panig ay pinapanganib ang mga misil. Kaya naman, gumagawa na rin ang Israel ng sariling pampasabog ng bunker. Kasama rito ang Rampage at ang Delilah Cruise Missile. Pero sa totoo lang, hindi pa umaabot doon ang Israel. Ang mga sariling gawa nilang bunker buster ay kayang sirain ang mga bahagyang pinatibay na bunker lang, nakapakipakinabang pero hindi sapat. Ang mga tunay na halimaw sa mundo ng bunker busting ay gawa ng Amerika. At ang ilan sa mga missile na ito ay sobrang advanced na hindi ito ibinebenta ng Amerika kahit kanino, pati na sa Israel. Kilalanin ang Guided Bomb Unit limampu't pito Massive Ordnance Penetrator o ang Massive Ordnance Penetrator. Napakalaki ng missile na ito, tumitimbang ng halos tatlong libo libong libra. Dahil dito, magkakaroon ng malaking kinetic energy ang bomba kapag tumama. Kaya nitong butasin ang bato, lupa at konkreto. Ang tanging operational na eroplano na kayang maglunsad ng Massive Ordnance Penetrator ay ang espesyal na modified na B two Spirit Bomber. Kayang tamaan ng bomba ang mga target na dalawang daang talampakan sa ilalim ng lupa. Katumbas ito ng Dalawampu palapag na gusali, kayang butasin na ng isang bunker ang halos anim na pung talampakang reinforced concrete. At ito ang mga inilathalang datos. Maaaring magdulot ng mas malaking pinsala ang mga bagong bersyon. Walang duda, ang Massive Ordnance Penetrator ang pinakamahusay na bunker buster ng Amerika. At sa ngayon, ito rin ang pinakamahusay sa buong mundo. Ang pinakamahusay na bunker buster ng Rusya ay kayang tumagos lamang sa sampung talampakan ng konkreto. Hindi rin mas magaling ang mga Chino. Pero kung babalik tayo sa Iran, ang tanong ay, kaya bang sirain ng pag-atake ng United States ang pinakamahalagang pasilidad ng Iran? Maraming hula ngunit malamang walang problema sa mismong paghahatid. Dahil sa kakayahang malayang lumipad ng mga fighter jet ng Israel sa himpapawid ng Iran, ang B two bomber na may pinakamahusay na kakayahang stealth sa mundo ay hindi makakatagpo ng anumang paglaban. Ilang buwan nang nagtalaga ang United States ng isang esquadron ng B two bomber sa Diego Garcia, isang isla sa Indian Ocean na dalawang libo at apat na raang milya mula sa baybayin ng Iran. Mukhang malayo iyon, pero madali lang yang abutin ng B two. Wala na sila sa Diego Garcia, pero madaling maibabalik para magsagawa ng pag-atake. Gayunpaman, magiging mas mahirap ang pagtukoy ng target sa operasyon. Mahirap matukoy ang eksaktong lokasyon ng mga underground bunker. Hanggang doon lang ang kayang ibigay ng satellite data sa mga lokasyon ng pasukan at bentilasyon ng lagusan. Ngunit ito ay nanatiling haka-haka lamang. Maliban kung may mga impormante ang C I A o Mossad sa Iran na naglalabas ng mga plano. Hindi ito malabong mangyari dahil napakasosyal ng kanilang mga operasyon ng sabotahe sa Iran, ngunit malalaman lang natin ito kapag natapos na ang lahat. Kahit matukoy at matamaan ng United States ang tamang lugar, tanong pa rin kung gaano kalalim sa ilalim ng lupa nakabaon ang mga pasilidad na ito at kung gaano kakapal ang mga konkretong pampalakas nila. Noong itinayo ng Iran ang kanilang mga bunker, isinaalang-alang nila ang lakas ng Massive Ordnance Penetrator at sinubukang protektahan ang kanilang sarili laban dito. Gayunpaman, maraming ulat ang nagsasabing maaari pa ring tamaan ng mga Massive Ordnance Penetrator Bomb ang pinakamatibay na bunker ng Iran sa Fordow. Maaaring nasa tatlong daang talampakan sa ilalim ng lupa ang lugar at may maraming patong-patong na konkretong proteksyon. Dapat banggitin na ang Massive Ordnance Penetrator ay dinisenyo at inangkop partikular para sa pasilidad ng Iranian Fordow. Ang eksaktong detalye kung gaano talaga kalakas ang Massive Ordnance Penetrator ay classified. Hindi rin naman kinakailangan na tuluyang sirain ang mismong nuclear facility. Posible ring pabagsakin ang mga pasukan ng tunnel na magpapabagal ng husto sa Iran at posibleng maipit ang mga tao sa loob.
Ang pagsira sa bentilasyon at linya ng kuryente ay may kaparehong epekto. Pero ang pinakamalakas na ebidensya na mahina ang kasalukuyang mga nuclear site ng Iran ay ang pagtatayo nila ng bago. Napagtanto ng mga Iranian na pwedeng wasakin ng Amerika ang Natanz at Fordow sa isang pag-atake. Ang bagong site na Natanz dalawa ay matatagpuan sa timog ng orihinal na pasilidad ng Natanz. Nagsimula ang konstruksyon matapos ang dalawang pag-atake ng sabotahe ng Israel sa orihinal na planta noong dalawampu't dalawampu at dalawampu't dalawampu't isa. Ipinapakita ng satellite footage noong dalawang libo at dalawampu't tatlo ang bagong mga tunnel na hinuhukay papunta sa bundok. At noong dalawampu't dalawampu't lima, ang proyekto ay halos matapos na, na nagiging delikado habang nagtatayo ang Iran ng security perimeter bilang isa sa mga huling hakbang. Malaking problema iyon dahil malamang na hindi naabot ng mga American bunker busters ang planta na ito. Sa tinatayang lalim na dalawang daang animnapung talampakan hanggang tatlong daan tatlumpung talampakan sa ilalim ng matibay na bato, kasama pa ang maraming patong ng reinforced concrete, kahit ang massive ordnance penetrator bomb ay hindi kayang butasin ito. Posibleng dalawang dahilan ang pag-atake ng Israel sa Natanz ngayon. Ang intervention ng United States ay maaaring makapagpigil sa nuclear program ng Iran sa ngayon. Ngunit pagkalipas ng ilang buwan, maaaring makagawa ang Iran ng weapons-grade uranium sa Natanz, dalawa, na walang makakapigil. Ang malaking tanong ay kung makikialam ang United States. Sa ngayon, humingi pa lang ng tulong ang Israel sa United States para sa depensa. Sa kanyang pagkapanalo, nangako si Pangulong Trump na walang bagong digmaan sa United States. Ang isang bunker buster strike ay maaaring hindi maituring na ganap na digmaan, di tulad ng mga digmaan sa Iraq at Afghanistan na tinutulan ni Trump. Iba ang layunin na pabagsakin ang nuclear program ng Iran kaysa sa digmaang nagpapalit ng pamahalaan. Marami ring nakataya rito. Matapos ang pag-atake ng Israel, malamang na sinusubukan ng Iran na gumawa ng nuklear na armas at dahil gumagana pa rin ang Fordow, maaaring mangyari ito. Sinabi na ng mga opisyal ng Israel na kung hindi mawawala ang Fordow, magiging malaking kabiguan ang Operation Rising Lion. Maaari mong sabihin na hindi dapat sinimulan ng Israel ito kung hindi nila kayang tapusin mag-isa. Kaya't sinasabi ng Israel, kahit sa publiko, na mayroon pa silang ibang paraan para harapin ang Fordow, tulad ng sabotahe o cyber attack, ngunit wala pang nakikitang anumang aksyon sa ngayon. Mukhang kailangan nga nila ng United States Bunker Busters. At magiging nakakalito iyon dahil sa simula ay tila tutol talaga ang United States sa mga aksyon ng Israel. Hindi makatuwiran para sa Israel na salakayin ang Iran ng walang tulong ng United States kahit kinakailangan nila ito para magtagumpay. Matalinong hakbang ito para kay Netanyahu. Nilalagay ng pag-atake si Trump sa alanganing posisyon dahil hindi niya pwedeng hayaan na makabuo ng nuklear ang Iran kahit ayaw niyang makialam. Pinalala ng Israel ang sitwasyon kaya maaaring mapilitan siyang kumilos at may epekto ito dahil nagbabago ang pananalita ni Trump at nananawagan na siya ng walang kondisyong pagsuko ng Iran. Pero may iba pang mga teorya.
May mga usap-usapan na alam na ni Trump ang tungkol sa pag-atake mula pa noong una at binigyan niya ng pahintulot ang Israel dahil pumalpak ang mga usapan sa Iran tungkol sa nuclear. Ayon sa mga alegasyon, nagpapanggap lang siyang tutol sa publiko para paniwalain ang Iran na ligtas sila at hindi maghahanda. Ibig sabihin nito, plano na ng United States na atakihin ang Fordo kung hindi susuko ang Iran. At tugma ito sa polisya ni Trump na kapayapaan sa pamamagitan ng lakas. Kapag pinili ni Trump na lusubin ang Iran, magiging mabigat ang mga kahahantungan ng pag-atake ng Amerika. Nagbabala si Ali Khamenei, ang kataas-taasang pinuno, na ang pag-atake ng United States ay magbubunga ng malubha at permanenteng mga kahihinatnan. Maaaring gumanti ang Iran sa pamamagitan ng pag-atake sa mga base ng United States sa gitnang silangan, kung saan may apatnapu hanggang limampung libong sundalong Amerikano ang nakatalaga. Ang kanilang proxy network tulad ng Hezbollah, Houthis at mga milisya sa Iraq ay lalaban. At kung talagang lumala ang sitwasyon, maaaring gumawa ng mas mapaminsalang hakbang ang mga Iranian. Maaari nilang subukang harangin ang Strait of Hormuz, na pipigilin ang mga bansa sa Gulpo na mag-export ng langis. Maging sanhi ito ng pagtaas ng presyo ng langis sa buong mundo at isang pandaigdigang krisis sa ekonomiya. Maaari ding utusan ng Iran ang mga Houthi sa Yemen na palawakin ang mga pag-atake sa Bab el-Mandeb Strait na magpuputol sa iba pang mahahalagang rutang pangkalakalan. Ang kinatatakutan ng gitnang silangan ay kung atakihin ng Iran ang mga pasilidad ng langis sa Gulpo upang magdulot ng mas malalaking abala. Sa madaling sabi, mapanganib ang intervention ng United States at hindi ito ang nais na option, ngunit maaaring mangyari kung ipagpapatuloy ng Iran ang paggawa ng nuklear na armas. Salamat sa panonood at mag-subscribe para manatiling updated.